Sige. Tingnan natin kung sino to.
Ay, tol. Asa man na, tol? Ha?
Ha?
Ah, buhi pa na.
Sino sa na? Asa man na?
Ayos ah, ayos ah.
Ha?
Ayos ah, tanggalan sana to dapat maskara.
Ah!
Da.
Ah!
Buka, buka na, bukbuka.
Puta na kayo! Ah! Ah!
Ang tawa na ni. Tanggalan tadi. Ganda. Tala. Start na. Bro.
Puta.
Ano ni?
Kilala natin ito, bro.
Ha?
Kilala natin to. Vlogger din yun. Vlogger din to.
Tado.
Ah!
Start eh.
Kusarte.
Manda kayo!
Manda.
Ito. Ah, pusilog ka forty-four.
Bro.
Isa ka bala lang, isa ka bala.
Bro.
Isa ka bala ra.
Eh. Balang eh.
Ayaw, ayaw bro. Ilaw, ilaw para makabalas ka bro. Ilaw bro.
Ah! Kaibigan tayo, kaibigan tayo, part!
Ulot ni. Ulot na na.
Ah! Ay, ay, ah!
Patay, ulot na tol.
Nundot lang ay.
Yan, ito tol, pwede na siguro nito. Dito natin ilagay ito bro. Dito.
Oh my kuan.
Ha?
Imo na, ikaw ko na.
Oh. Kani. Pwede na siguro ni. Ayan tayo. Natay pisi tol.
So ano pagtirada na?
Ato ni butang siguro nito. Dili.
Nga ko man ni, yaw ikaw daw, wala na yung tiil.
Oh, okay.
Eh, sakitan ba eh?
Ah, sakit pa yung tiil ni.
Okay.
Pero ibanta lang tol, ibanta lang tol.
Ah, okay. Okay.
Ibanta lang tol.
Oh, ah.
Ah.
Okay. Til. Ah.
Bira sa tol.
Ha?
Dira akong til, nabali na.
Bira sa bira sa yung tiil, tuli ra sa.
Bali, nabali akong bali akong til, bali. Ini na lang, ini na lang. Isa, isa, isa. Ini lang. Ah, isa, isa. Ah. Ah, give ah. Ah, give. Ah.
Tuloy, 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 tuloy lang.
Ah.
Hop, hop, tuloy, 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 tuloy.
Ah. Okay.
Ulit. Oh, yan. Mm, na.
Ah.
Oh.
Ito ba ito ani?
Ah.
I, ato ni hiktan siguro ni.
Ayo, ano?
No?
Ikaw na yang tiil kuan, kamot.
Hiktan. Oh. Ano tay pisi tol? Nakadala tag pisi tol. Ngita tag pisi tol.
Okay. Ano?
Ara.
Ikaw ni sa butas na.
Ano? Tiisin mo lang tol ah.
Ah, ito naggamit si Sumipin ng first aid tol.
Ah, yan.
Okay.
To.
Okay.
Tiisin mo lang tol.
Tani.
Oh, kani kani ki.
Naman ni kuan taas mo ni.
Ha?
Okay.
Asag dira na kay para ma ato nang ma kuan kuan po niya. Ang tabang po init na init ba?
Okay.
Ha?
Hindi po siya mainitan.
Ang gamitin yung purong.
Initan na lang ba?
O kana, gamitan na.
Initan na.
Ay. Ah, ni.
Pero pwede na. Eh, eh.
Okay.
Ano?
Kana, yun na ni kuan ang taan niya ron.
Ha? Ayun mo barangan. Barangan ano ni.
Na ganun nga na may kuan tol, na may udlot.
Ha? Pag na siya kanang murag
Na may udlot.
Balance siguro niya.
sumpa ba?
Balance.
Oh, sumpa ba sumpa?
Sama na para di matumba.
Ani hampol tol katong kuan ba? Katong
Adi gid na pwede kuha ni kripe.
ha?
Mo gid na kuha ni mo dai kanang di na kuha ng dahon na na.
Kalakaw naman siya.
Oh, di na kuan. Di pa na.
Kanya okay na na siya.
Oh, ama, ama, parang na siya, butang na to mig inay kuan hampol, hampulan na to niya.
Ah.
Kuan.
Kunik kunik kusog kong saka. Dili.
Hmm?
Kunik sa kusog kunik kusog ba? Ano oras ini kusog ba?
Kini? Kini?
Pikas pikas oh.
Kanang isa kanang isa.
Tol, hampol tol.
Ah.
Na.
Ah. Bra, maka makalakad ko ba? Ah.
Ah, yan.
Uh.
Agay, agay, agay.
Ah.
Agay!
Ah.
Ada.
Singgit lang agay. Singgit lang ha. Uno, dos, tres.
Okay. Ah. Uh.
Ta. Da. Da, liw ka daw, liw ka daw. Liw ka daw. Okay na, makatikang na ni.
Ah.
Tama.
Ah.
Ano sabi ni?
Hampol, hampol.
Agyampulan na niya, oh.
Hmm. Pulo na daw.
Ano siya? Ano kan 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 sa ano?
Eh.
Itibo kani nga kan. Ah, gikan kang Tatay eh Paldo.
Ano sa naman? Hindi dahon eh. Dugo tayo, tol.
Oh, eh.
Ha?
Kaya na, kaya na, kaya na tol.
Kaya siguro na.
Ah, sige, may tabok na yun. May tabok na.
Boy, boy, tol.
Okay. Ah.
Oh, ah, yan. Mm.
Eh, pulang ko na eh.
Oh.
Kalakaw na. Kalakaw na siguro ni.
Hindi lang, hindi lang.
Ge, ge. Ge, palakwa, palakwa.
Tol, padala sa ano mo tol?
Kaya makalakaw naman eh.
Ha?
Kalakaw na ni.
Ano na? Eh, sabi ano?
Tungkod, tungkod. Ha? Tungkod.
Tugod. Ibukin ka ba? Oh, ano ba?
Na. Ano ko ah? Eh, ang sa oras no? Na. Hmm. Ano yung makuha ng dahon na?
Kuha uli na kripe de. Gabala na eh.
Ha?
Sigapal kayo.
Dali, tol. Tol, dali ka tol.
Uy. Gago.
Bisay, bisay, bisay.
Uy. Tol. Relax lang, relax lang.
Ha?
Bisbak din sila oh.
Okay.
Kumpiyansa ko sinapay kauban ha?
Oh. Ya, oh, buangan. Bantay na.
Ha?
Okay, okay. Wala, wala, wala.
Wala na pala eh.
Okay. Okay.
Tinuga tol, tinuga tol.
Okay. Ah.
Tinuga tol, kanay mga ko tol. Lagi lagi dito tol.
Oh, tungkod, tungkod. Okay.
Kailangan magpadali tayo. Yung tungkod, yung, yung tungkod niya.
Tungkod na mo, tungkod.
Yung tungkod.
Tungkod ani. Tol, tol.
Ah.
Ah.
Bra. Bra. Okay. Ah. Okay. Ah. Okay. Ah. Oh. Okay. Ah. Okay. Ah. Ah.
Kumpiyansa, kumpiyansa kay na ko no. Ah. Ay kumpiyansa. Alala tol, alala tol. Relax, relax tol, relax tol, relax, relax tol.
Alay, kripi, alay.
Dito tayo, tol. Dito tayo.
Okay.
Huwag kang...
Aduh.
Oh, tanggalin mo yung maskara. Tanggalin natin yung maskara.
Tado ka ha.
Maskara. Bula lang pala katapat mo ah.
Sige. Tingnan natin kung sino to.
Ay tol, ito na tol. Ha?
Ha?
Ah, buhi pa na.
Sino sa na, sino na?
Ayos ah, ayos ah.
Ha?
Ayos ah, tanggalin sana to dapat maskara.
Ah!
Ta.
Ah!
Buka, ini ka na, bukbo ka.
Puta na nyo! Ah! Ah! Ah!
Ang tawa na ni.
Tanggalin tadi.
Ah!
Tanggal.
Ah!
Tana.
Ah!
Start na.
Bro. Puta.
Kilala natin ito, bro.
Kayo.
Ha?
Kilala natin to. Vlogger din yun. Vlogger din to.
Tado.
Ah.
Start eh.
Diskarte.
Manda kayo!
Manda.
Ay, do.
Yan.
Ah!
Ito.
Oh, gago ka.
Ito pala yung nagpahirap kay, nagpahuli kay forty-four tol.
Oo.
Ha?
Ito.
Pinahirapan mo si forty-four ah.
May galit pala sa K forty-four.
Sa pinuno!
May lihim sa may galit kay forty-four.
Ah! Ah!
Ah!
Na.
Ah!
Pwede pala yung para natin.
Ikaw, ano ba bagay?
Oh, yan.
Teka.
Yan.
Sipaan mo ikaw?
Sipa, nanipa po ito.
Sipa. Manipa ko gubuangan ka.
Putang ina nyo!
Tawa na ka.
Ah!
Manipa ka?
Tama na.
Natin
Yan ang bataan.
Anong gawin natin dito?
Kapiro ko na tol.
Ha?
Kapiro ko na to na.
At yun mo ni? Ayaw siguro tol. Ayaw siguro. Pantuson sa nato siguro ni. Lawan.
Lahat kayo, iisahin kayo.
Ha? Pati, pati na! Sus!
Meron bang pinakamalakas na pinuno?
Pinuno.
Meron daw pinakamalakas daw na pinuno daw.
Ingat kayo!
Oh, Russell ni.
Ingatan niyo mga pamilya nyo!
Tawa siya.
<laughs>
Tawa raw.
Tawa.
Ah!
Tawa.
Buwang, buwang, buwang.
Ah!
Wala, wala.
Ah! Okay. Ah! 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 Baho niyan! Tangina! Ah! Ah!
Yan.
Ah!
Bakit mo binanukot sa
Ah!
Yan.
Ah!
Yan.
Ah!
Yan.
Ah! Ah! Trip lang namin! Ah!
Napatrip-trip ako.
Trip lang namin si forty-four!
Trip.
<laughs> Ah!
Kaya pala tol, matagal ko na tol, hindi, hindi ko na nakikita to tol.
Oh.
Ah! Ay.
Han?
Maawa ka.
Ha?
Boss, maawa ka, boss.
Boss?
Awa.
Ayan, pamakawa na ba?
Ah!
Tol.
Awa-awa na.
Nawa, nawa ba kayo kay forty-four? Nawa ba kayo?
Oh.
Ha?
Ah!
Awa-awa na.
Maawa ka, boss.
Ha?
Huwag mo ko patayin, boss.
Ha?
Wag. Wag.
Wag.
Ah.
Wag. Eh, tuluyan mo na, Ichi.
Ha?
Ah, maawa ka.
Huwag muna, huwag muna.
Aksyon ako nito.
Maawa.
Huwag muna, huwag muna.
Ha?
Awa yan eh.
Pamangkin ko yan eh.
Ha?
Pamangkin ko yan.
O, pamangkin mo yan? Tama, pamangkin mo pala yan, Kipi.
Matagal ko na yan, hindi ko hindi nakikita.
Ah. Wag.
Sumapi pa pala sa mga masasama.
Bakit yung pinadukot si forty-four? Ha?
Wala lang.
Ha?
Wala lang. Trip lang namin. Kasi wala na kami makain.
Hindi ko na
Ah, pag nagbigay ng ano, pera yung yung ano ni forty-four.
Gago.
Ang ina.
Meron na kami makain. Pagkatapos, papatayin namin siya. <laughs>
Tawar yung mga tol.
Kung hindi ko lang to pamangkin, binaril ko na to ba?
Ikaw na bahala dyan, Creepy. Pamangkin mo naman yan eh. Ha?
Pati mo, pati mo na tol ba?
Ha?
Tol, tol.
Masig hinay ka man ng S D ron. So, may forty-four pod. May pamangkin mo na.
Muga, muga nino.
Wala na, parang hindi na mahinay ka ng S D.
Ako rin bahala siguro ani.
Ha?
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 Ako rin bahala ani.
Oh.
Basta kay mo sukol nilong sa ko, pating mo ni. Pero hindi ni mo sukol. Ipakita ko ni siyang pamilya. Gago ni tawanan ni bantog ra dugay na nga wala na ko nakita ni.
Ah.
Mayo ni bay. Mura ra ni kikuanan ba? Balon ko ni sa balon. Balon ko ni balon. Para maulian ni.
Dugay na mong gugukot ani ba?
Dugay na, dugay yun.
Kinira dahil mo yung tawanan mo yung nagsutsot og maskara ba? Ha?
Ang tanga nyo, hindi nyo naalaman.
Sino bang mga kasama mo?
Ah.
Ano sabi mo kanina?
Secret! <laughs>
Anong sabi mo kanina?
Ah.
Ha?
Yung mga tol, ito pala yung nagpalukot kay forty-four mga tol.
Wag na.
Trip lang daw nila.
May pinuno kayo?
Kasama namin to tol.
Wag na. Ako.
Vlogger to tol, pero...
Isa lang ako magsabi.
No tol.
Ito isang isang vlogger to.
Kaya isa na ako istorya.
Patio ko ni tol, saman.
Ah.
Huwag mo na tol.
Ayo.
Ha?
Ayo.
Huwag mo na tol. Ah.
Boss. Dagan mo ko.
Ako, ako muna bahala dito tol.
Nandiyan, asawa?
Dagan mo ko asawa, boss. Maluoy ka, boss. Daga.
Patio na ko ni ba?
Asawa,
Patio ko ni,
Gusto mo ko mabuhi, boss.
palakiro ka.
patio ko ni.
Palakiro, palakiro,
Boss.
Ayo tol, ayo, ayo tol, ayo tol.
palakiro kung buwang ka niya.
Ha?
Hindi mo pang nakwara kuwan.
Ayo tol, ayo tol. Ah, maayo di kapuson tadi.
Tapos ah.
Dalon, dalon tadi kuan.
Ayo.
Dalon tadi sa.
Ayo. Ayo. Maluoy mo. Buhi ko ninyo.
Kini ganahan ko makapos ani.
Buhi ko ninyo. Maluoy mo.
Dalon na to na.
Ganahan kay kung buwak naman
Buhi ko ninyo.
Bay pisi tol.
Buhi gyapon.
Ha?
Kalay pisi, pisi.
Ha?
Wala pa sila.
Boss, maluoy mo, boss. Buhi ko ninyo, boss.
Boss gyapon.
Sa may nasugo ninyo?
Boss nga bas na ni.
Ha?
Boss.
Sino nagutos?
Wala.
Galit galit ka.
Ako nagpaplano lahat. <laughs>
Liki ang pamangko na ko bay.
Ah.
Ngayon ka.
Ah.
Okay ni mo ni?
Pamangko na ko na.
Ayo.
Liki ang bay.
Ayo, buhi ko.
Kini mo.
Buhi ko, boss.
Puson na ni. Dalon tadi sa balon.
Ayo. Ayo.
Dalon tadi sa balon.
Ayo. Ayo.
Ayaw lang yapon.
Ayo, boss. Maluoy mo, boss. Agay.
Dalon tadi sa balon ni para mauli ani.
Pagpagkabino ka.
Hmm? Hmm? Hmm?
Agay.
Hmm?
Ayaw, boss.
Agay man di ay ka.
Ah.
Nani sa kuan ni.
Hmm?
Maluoy mo, boss.
Creepy mga tol.
Boss. Ay, ko yung patya, boss.
Si si
Pinatay ko mga tol.
Si forty-four.
si forty-four. Si forty-four.
Ah.
Ay, safety na, safety na siya, safety na siya.
Okay na siya, okay na siya.
Okay na da.
Ah. Ayaw, ayaw, boss. Totoo ko, boss. Ayaw, boss. Ayaw, ayaw. Ah.
Ito pala yung nag-ano ng
Patay ka niyan.
Ayaw.
Patay ka.
Ah.
Hmm.
Yan.
Tingnan mo, yan.
Yan.
Oh.
Yan.
Yan, mag
Ah.
Dalon dalon tadi.
magpagmakaawa ka rin tulad ni forty-four. Sige.
mga tol.
Sige, magmakaawa ka.
Ayaw. Maluloy.
Ha?
Maluloy mo. Ayaw.
Ayaw mo, ayaw mo mag magmakaawa?
Ayaw.
Ayaw mo?
Ayaw, maluloy.
Ha? Hmm?
Sakit na kayo.
Uy! Si forty-four! Puntahan mo!
Ah,
Saan?
Ah.
go.
Okay, okay na.
Ayaw.
Ako'y bahala to.
Ha?
Safety na siya, safety na siya.
Okay.
Safety na da.
Okay na. Safety na na siya?
Oh.
Boss, tanungan mo ko na tuo ko, boss.
O, sige, okay na. Ha? Ah, ay, tok-tok ka mo da.
Kaya, boss, boss. Kaya ko ginawa gamay, boss. Okay.
Okay, kamay, bigay kamay.
Okay. Ay, malaki gamay, boss. Okay. Kana, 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 okay na, okay na. Okay. Ah.
Sus, di parang kada pag gumanggol, patay ta na kabuang ka ba?
Boss. Ayaw, ayaw, boss. Ay, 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 ayaw, boss.
Shout lang sa mga tol kung sino yung nakasuot ng maskara tol.
Ah.
Ayaw, ayaw, kay puta, boss. O ginawa, boss.
Salamat lang mga tol.
Tara.
Maawa kayo, boss. Pakawalan niyo na ako.
Hmm?
Wala kayong makukuha sa akin.
Wala makukuha.
Dali, dali, dali ko to sa ano bo, sa mahiwagang balon.
Mga putang ina niyo. Ah.
Para ma uh, ligoon,
Ah.
Dog, da, dog, dabang na dog.
ligoon ko ni.
Pang ina buhay pag forty-four.
Kaya kamera, kamera niya.
Ah! Buhay ka palang hayop ka!
Ah!
Uy!
Ah!
Gago ka, gago ka. Na sige, na si pangisog da.
Ah, bro! Ano sa mis forty-four nahog na sa kanal, bro? Oh.
Tawang!
Tindog bro, tindog bro. Tindog bro.
Ah! Kaya!
Ah.
Ah! What na
Bro, tulungan mo ko, bro. Nahuot man sa kanal. Uy.
Tawang, tol! Agay!
Kirby, kirby, kirby. Halika. Tulungan natin.
Tawang!
Tulungan natin forty-four.
Ah!
Hala. Uy, puti pre. Hala.
Okay.
Ayun.
Pipita, pipita. Nahuot ba?
Nahuot to. Tabangan to, tabangan to.
Ano, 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 musuh man siya diri?
Tabangan to, tabangan.
Bira, bira.
Sisi. Luwi ay.
Agay!
Luwi.
Agay!
Na, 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 nahuot, nahuot bay.
Agay! Agay! Agay!
Sao man ni?
Agay!
Patay.
Agay!
Nihuot.
Tawang! Agay!
Hindi ba siguro ni?
Bira na, bira na.
Agay!
Bira na ko.
Tawang lang!
Si, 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 si. Si, si, si.
Agay! Agay!
Oh.
Ah! Agay! Oh, agay! Agay!
Sa mga may may paghaot ya.
Nihuot.
Ah!
Nahuot man ya.
Sulod ni siguro tawanay siguro.
Agay!
Sulod, sulod ka diri ah.
Ay!
Suksok siguro sa kuan ba?
Ito ba?
Bakay ba?
Sao aso ni?
Agay!
Naratol man siguro siya.
Tadi ba? Kuhaon na ni gamot bay.
Oh, kuha, kuha. Di mo na makuan.
Oh, ah, bukatan ni. Huh.
Bisdakan na to bato ng kuan gamot.
Oh, oh. Dire, dire, dapit.
Oh, nababaw.
Oh.
Agay!
Eh. Oh, mamat, luwi kay may igo ni. Up.
Agay!
Ah, mat
Ah! Este!
Tulong.
Este! Agay!
Ah.
Agay!
Tol, halika tol.
Hmm?
Halika.
Sa man nga makuan man eh.
Atong tabang bunot na ni pugos.
Lagi. Ni.
Agay! Ah, agay! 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 Ah! Agay!
Oh, ah, kana oh.
Agay!
Oh, gamay na, gamay na lang, gamay na lang.
Agay! Ah!
Makatindog na ka.
Agay!
Oh, oh, oh.
Agay! Bra, bra, bra!
Oh, up, ah. Oh, tama, tama.
Tol!
Oh, tama.
Bra, bra!
Kimo, kimo, kimo.
Agay, agay, agay!
Oh, oh, oh.
Agay! Ah! Ah! Agay! Ah!
Oh, huot mo tawag ka eh.
Agay!
Huot mo ka eh.
Agay, agay! Tol! Agay! Agay!
Kamay eh.
Agay! Ah!
Luwi ang tawa na eh.
Agay! Ah! Agay! Ah!
Halika, halika dito.
Agay!
Oh.
Tungkod! Agay!
No, no, hugot mo no.
Agay!
Ah.
Agay!
Ay, ay, para makabalos ka na itong maskara. Sige, bukbukin mo. Bukbukin mo. Para makaganti ka sa kanya.
Agay!
Ito ang maskara ni ano.
Lumot na. Lusot.
Ha?
Isuot niya daw.
Suot ni?
Ay, ay, pasuot na, ay, pasuot na. So, ay, pasuot na, ayo, ayo.
Ito iso, masuot na ito ya daw. Ha?
Ay, pasuot na. Na. So, na ka na mo. Mausaban ng utok ka na.
Sani ato ni ato ni basbasan ni. Ay ato ya po ni humuli sa kuan ni.
Mura na prosesyon naman ito. Sama ni pauso mo yung creepy pod.
Boss, isang patak na ng tubig, boss.
Patak ng tubig daw.
Takong tubig.
Oh, lagi kayo, boss.
Ha?
Sa man wala markot lang yan kon.
Kumagani. O magani ni mo ni pakan ali.
Markot ka ni, oh.
Gago ka nga.
Dako brang lawas, boss. Dako ano na.
Ha? Da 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 da. Da. Banat na.
Eh, eh, eh.
Tara, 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 tara.
Boss, buin, buin ako, boss.
Tindog.
Maluoy mo, boss.
Buhi gyapon.
Boss, kaya lang yung tubig, boss.
Tindog.
Sugot ako, ano, boss. Napuso ko yung boss. Pagkalang tubig.
Tubig.
Tol, tol. Tol.
Tubig naman noon.
Mahinay ka uli ba?
Ayaw na pa yung tubig, S G, kasi na kanang oras ah, kanang kanang dagon sa linta bitaw, S G.
Tubig.
Mabuhi na makakuha tubig na.
Sa pakamangkon ko na.
Maluoy, maluoy mo, buin ko ninyo.
Ah, buhi gyapon. Yung sa ninyo ni forty-four. Tanawa na, tanawa na purma ni forty-four. Yung sa ninyo ni. Ah. Ah. Ah na.
Tubig, boss.
Na, na, na.
Laki-lakian po ka na ito na. Para para lang forty-four. Sige.
Yan mga tol, oh. Yung nag-rider sa mga vlogger mga tol, isa pa lang kasama namin. Nakasuot ng maskara. Yan.
Kaya na.
Swerte. Swerte mga tol.
Mga putang ina nyo! Balang araw, makaganti din ako sa inyo! Isa-isahin ko mga bahay nyo, lusubgin namin!
Hmm. Yan kung makata makakatakas ka pa.
Ah.
Hmm?
Ha?
Ah. Yan ang isang isang pamangkin ko to na ano naglatay matagal to nawawala.
Boss, tubig, boss!
Tubig boss. Ay kakaila sa kuha. Nag-boss ka sa kuha.
Wala kailan, tol.
Ha? Yung kaila ba yun? Sobra nila to espiritu ah.
Yawe, yawe.
No?
Kaya lang ko nagkuhan, boss. Bisag mineral lang, boss.
Ah, mineral yapon.
Tutagin siya soft drinks, boss.
Ah.
Ha?
Pusilon niya.
Turuyan, boss.
Yo, ayo.
Pusilon niya.
Oh, eh, sila.
Ha?
Yawe.
Ayo, ayo, ayo. Ayo sa, ayo sa.
Yo.
Bro.
Ah, pusilon ka forty-four.
Eh, eh.
Go, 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 go.
Isa ka wala lang, isa ka wala.
Bro.
Sa kabala ra.
Eh. Balay.
Ayo, ayo bro. Ilaw, ilaw para makabalas ka bro.
Part, part!
Ilaw bro.
Ah, kaibigan tayo, kaibigan tayo, part!
Ulot ni. Ulot na na.
Ah, ay, ay, ah,
Patay, ulot na tol.
Yung madutlan ay.
ah,
Bunar man ay katapat na day.
Ulot na naman.
Ay, bunal ay katapat ani.
Bunar ay.
ah,
Bukon ko ni. Tara.
ah, bahala kayo, magkasama tayo dati.
Eh, dada na. Mo nang pagumangkon, dada na.
Ah,
Maulot ito.
ah, tubig!
Tubig daw. Tagay mong pagumangkon tubig.
May soft drink na.
Na. Hmm. Sige, okay ah.
Part, part, ayo, part, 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 tuloy ka, part.
Butang baby.
Da.
Sa.
Wala, may nagabuang ito.
Hmm?
Tol, ano plano ng ano, mag-off tayo, tol? Ha? Mag-off cam na tayo. Dalhin, dalhin ko to sa ano, maiwagang balon. Para ma matauhan to.
Marco, Marco, Marco pa.
Marco po.
Yan.
Hmm?
Sinuot ni forty-four.
Na!
Loh.
Tay!
Loh, buang ah. Uy.
Kaya gisuot!
Buang.
Gisuot kami!
Uy.
Oh, buang gisuot.
Ala. Uy.
Na, na, nabuang na.
Patay na.
Suot dito! Dok!
Gago. So na.
Suot ang maskara ba?
Tagala, tagala, tagala.
Unsam.
Magay tanggal mo.
Kay!
Wapa ah.
Buang gawa na ni gisuot maskara, wag na ako gisuot.
Hapit.
Kuha ni bay.
Saan na maskara?
Nyo yan!
Na.
Ha.
Buang
Buti na yan, nakuha nyo ng mabilis!
Na.
Matagal na ng isang minuto!